There guys. Ah, namunpon sila og kuan guys kanang ah kumpay sa bakag kanding guys oh.
Kumpay sa ero.
There guys oh. Si Daniel Amado, si John Mark Amado, si John Louis Digit. Ang batang pulahan. There guys oh. Muni say kuan guys, perte kay pakaon sa hayopan guys, sama sa baka o kanding.
Kaon sa
No guys, nanatay nga lima kasako. Amo ni siyang i-deliver ito guys sa akong bayaw.
White plastic yo, baik.
Ayaw ra.
Ito talabanog mga
Abi to gamitan ninyo, gamit pa tag tabanog. Guys oh. Muni mga gwapos dayoyo guys. John Mark Amado, mga iga, igagaw ning duha guys, si John Mark, si Daniel. Kaning usa paryente, si John Louis Digit.
pare. Yeah.
Oh, dagana kay kuan guys oh. Kumpay sa kumpay sa bakag kanding guys. Sa gulang na sa gulang na lang ni siya og kuan kanang feeds ba og tubig, molasses, tahop, pirte na kay na guys. Tatay ni boy ni Agi oh. Ah guys oh.
Thank you very much, very much. Thank you very much.
Kay daghan kay diri guys oh. Go. Guys oh. Pirte kani siya guys, kugon ba. Tag-as na kayo. Si Gaw Tutong. Shout out.
Oh, dito tulo guys oh. Ato ra okyon dire guys.